Babae, nasunog ang pisngi matapos masabugan ng power bank sa mukha. Sino mag-aakala na ang power bank na kadalasan nating dinadala for our own convenience ay nagdudulot pala o magdudulot ng perwisyo? Ang power bank kasi sumabog habang ginagamit. Ang buong kwento, ito. Sa isang CCTV footage na nakuhanan sa loob ng isang opisina sa Taoyuan City, Taiwan, makikita ang isang babaeng tahimik na nagtatrabaho sa kanyang laptop. At tila isang normal na araw ng babae, biglang nagbago nang bigla na lamang may sumabog at nagliyab sa ibabaw ng kanyang office desk. Ang sanhi ng aksidente, isa palang power bank kung saan nakakonek ang cellphone ng babae. Sa kasamaang palad, dumiretso ang apoy sa mukha ng biktima at nasunog ang kanyang pilik mata, pisngi, buhok at leeg. Agad namang sumaklolo ang lalaking kasama ng biktima sa opisina. Gayunpaman, tinutukoy pa ang dahilan ng pagsabog ng nasabing power bank. Samantala, hindi na bago ang ganitong uri ng aksidente dulot ng mga power bank dahil nito lamang January ay nagkaroon ng sunog sa isang eroplano ng Air Busan sa Gimhae International Airport habang naghahandang lumipad patungong Hong Kong at ang tinuturong salarin ay isang power bank. Matapos nito ay nag-ingat na ang ibang airlines at nagpatupad ng power bank ban sa flights dahil sa posibleng panganib na dala ng lithium-ion battery ng mga power banks na may posibilidad na sumabog kapag uminit ito o na-overcharge. Ikaw, mag-iingat ka na rin ba sa paggamit mo ng power bank matapos marinig ang kwentong ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.